Ano ang inyong ikakaso na impeachment? Bakit may final determination na ba ang C O A? Can you file a case of impeachment on a mere observation? Bakit ngayon kinukonek, ah, ang C I F corruption? Ay, ang C I F binulsa niya. Ang tanong ko, asan, asan ang preba nyo? Okay, fishing expedition ito ng A O M? Huwag naman nating uh, lokohin ang taong bayan. Hindi ang A O M ang basis ng impeachment. Kasi ano yan? Anong betrayal of public trust yan? Seriously, ganun ang gusto nyong gawin after sixteen months, seventeen months of this administration? Nasa impeachment na kayo? Itong pagpaplanong ito, uh, again, sinasabi ko, uh, nanggaling yan sa mataas. Hindi basta-basta ang impeachment uh, pwedeng uh, mangyari basta-basta.
Issue na tulad na lamang dyan po sa Kamara, Ma'am Malu, dahil uh, yun ngang issue tungkol sa pagpapatalsik, di ba? Kay uh, umano, kay uh, Vice President uh, Sara Duterte. Eh, kapag bukod nga sa magkakaroon ka ng budget, magkakaroon, pagdating sa mga issues, sa mga didesisyonan, lahat ay required ba, mandato na kung uh, ikaw ay nasa isang partido na, eh, dapat ay suportahan kung ano man magiging desisyon ng isang nangungunang partido?
Oo, Jade, uh, makikita natin dito sa nineteenth Congress, kung hindi ka pumirma ng isang resolution, aalisin kita. So talagang yun yung disiplina, sumunod ka. Uh, ngayon, dito sa na sinasabing impeachment, no? Uh, hindi ko maintindihan ano ang kaso. Kasi ang impeachment, uh, several things yan eh. Meron tayo sa Constitution mga uh, limang bagay. Ah, uh, treason, bribery, other crimes, graft and corruption, uh, betrayal of public trust. Uh, ano ang uh, ano ang inyong ikakaso na impeachment? Bakit may final determination na ba ang C O A? Uh, alam mo, ang, ang, ang ginugulo kasi nila sa publiko, una, ano ba ang A O M? Ah, ang tinatawag na A O M, Audit Observation Memo. Observation. Can you file a case of impeachment on a mere observation? Ano ba ang proseso? Dapat alam yan ng ating mambabatas dahil yung, yung uh, audit code matagal na yung pinaplanong amendahan o i-repeal dahil nga uh, medyo hindi na akma sa panahon. Uh, titingnan natin dalawang bagay. Ang Joint Resolution number uh, twenty fifteen dash one.
ay yun ay uh, ukol sa Confidential and Intelligence Fund. Ang sabi doon, confidential. Siguro kahit basic English. Anong gagawin ni Vice Presidente? Ilalabas niya yon? Eh, confidential nga. The you will be going against the laws of the land, the rules of C O A. Hindi niya yun pwede. Joint circular yon ng ilang uh, ahensya. Ngayon, pumunta tayo sa A O M. Ang A O M, may C O A Circular two zero zero nine dash zero zero six. Klarado doon ang A O M is an observation on the deficiencies. Pagkukulang ah, sa audit na required ang ahensya na sumagot o mag-submit ng mga dokumento or information na kailangan. So, si, si, si Vice Presidente, bibigyan ng C O A ng uh, A O M, sasagutin yun ni Vice Presidente. Uh, please take note ha, ang A O M is preliminary, hindi siya conclusive, hindi siya audit, hindi siya desisyon ng C O A. It's an observation na kailangan sagutin ng ahensya. So, klarado yun. Saan, bakit ngayon kinukonek? Ah, ang C I F corruption. Ay, ang C I F binulsa niya. Doon sa mga naghahaing ng sa Supreme Court uh, at dito sa uh, sinasabi nilang impeachment, ang tanong ko, asan, asan ang preba nyo? Okay, fishing expedition ito ng A O M? Ang A O M, babalik tayo. Audit Observation Memo, hindi siya audit decision. Ang audit decision kasi, ina-allow, dinidisallow, sinususpend. Wala pa tayo doon. Ha? Ang A O M is for compliance, not a finding of fault, not a finding of cause. So, again, babalik tayo. Huwag naman nating uh, lokohin ang taong bayan na may C I F siya o uh, uh, corruption yon. May C I F siya ng nineteen days, o pag nanakaw yun, asan ang preba nyo? Eh kung babasahin mo ang Supreme Court cases, yung isa unconstitutional daw ang C I F. O, uh, alam mo, ang, ang, ang sagot dyan, pumunta kayo sa Kongreso, uh, panukalang batas. O sige, pinasa nyo sa unconstitutional na dapat ibalik. Saan ka nakakakita ng isang petition na ibabalik mo ang pondo ng bayan na na-approve sa G A A? Di ba ang General Appropriations Act batas?
Mm.
Klarado yun. So hindi ko maintindihan yung unang petition. Yung pangalawang petition, uh, minamandate ng mga nag-file na bigyan ng kopya.
Di ba? Ah, sinabi nila, oy Kongreso, oy V P, oy C O A, pahingi kami ng kopya ng inyong audit findings. Again, iba ang A O M sa audit findings. Ang audit findings at the end of the year, ang A O M proseso na, oh, ito yung sinabit yung documentary. Sa tingin namin, ito kulang, kulang, kulang. Pwede ba yung punan? At kuminsan, lahat ng A O M, uh, ilang beses na ako nakakita niyan, both sa local at sa national. Napupunan kasi may liquidation, may explanation na kailangang uh, sabihin, may justification. Pero hindi ang A O M ang basis ng impeachment. Kasi ano yan? Anong betrayal of public trust yan? Kasi doon ko lang yan nakikita. Kung sinabi nila graft and corruption, you have to prove that. Di ba? You have to prove that. Mm-hmm. Saan ang saan ang basihan nyo? So ako, uh, nalulungkot ako kasi na, na yung C I F na pwede namang ma-explain, hindi lang si Vice President ang mag-explain yan, si C O A, kasi confidential nga, no? Ngayon, kung ang nature, kung kunyari itong itong pagpasa ng uh, ng G A A sa twenty twenty-four, inamend sa special provision ng G A A, ang pwedeng gawin yun ng Kongreso. Pero hindi ko rin, uh, it, it's very early to file for an impeachment. Ngayon, ang pinagsasabi, uh, tatlong bagay kasi ang impeachment. Ang isa, filed ng isang miyembro ng House of Representatives. Ang pangalawa ay filed by citizens and endorsed by a member of uh, Congress. At ang pangatlo, yung tinatawag nating fast break, one-third, dadalhin na sa Senado. Um, seriously, ganun ang gaw- gusto nyong gawin after sixteen months, seventeen months of this administration? Nasa impeachment na kayo? So siguro yung ang tanungin natin yung mga uh, nagplaplano nito. At itong pagpaplanong ito, uh, again, sinasabi ko, uh, nanggaling yan sa mataas. Hindi basta-basta ang impeachment uh, pwedeng uh, mangyari basta-basta. Uh, so, kailangan natin maging mamatyag uh, at intindihin ano ba ang A O M? Ang A O M ba basihan ng impeachment o ang audit report na ang audit report ay lumalabas end of the year? So may proseso po under the uh, audit code of the country. May proseso yan. Hindi ho tayo nasa uh, gitna ng proseso, magpa-file ka kaagad ng impeachment.